Ang paano tukuyin ang iyong tatlong pangunahing personal values. Paano mo malalaman ang iyong mga personal values? Ang mga values ay parang kompas na gumagabay sa atin at tumutulong sa atin na magdesisyon. Ito ay mga prinsipyo at paniniwala na ginagamit natin sa ating buhay. Kaya kung gusto mong mag-lead sa sarili mo at sa iba, kailangan mong malaman kung ano ang mga halaga mo. Ano ang ibig sabihin ng values? Ang values ay nagpapakita kung gaano ito kahalaga. Sa pera, tinatawag natin itong halaga sa pamamagitan ng kung gaano karaming pera ang kaya nating ibayad para sa isang bagay. Sa moral na aspeto, ang halaga ay isang ideya na itinuturing natin na napakahalaga. Ang mga values ay ang mga moral na gabay at mga bagay na nagpapalakas sa atin. Kung hindi mo alam ang iyong mga halaga, malamang na ang buhay mo ay sumusunod sa prinsipyo at mga prioridad ng ibang tao kahit hindi mo alam. Paano mo malalaman ang mga pangunahing personal values mo? Magandang magsimula sa pagtingin sa iyong mga kwento, prioridad, hilig at prinsipyo. Tingnan natin ang bawat isa sa mga ito, mga kwento ng buhay, isa sa mga pinakamagandang paraan para malaman ang iyong mga personal values ay sa pamamagitan ng mga kwento sa iyong buhay. Isipin mo, kailan ka pinakamasaya? Anong tagumpay o karanasan ang pinakaipagmamalaki mo? Ano ang pinakamalaking tagumpay mo? Ano ang pinakamalaking kabiguan mo? Ano ang kinakatakutan mo? Anong bagay sa iyong nakaraan ang ikinakahiya mo? Habang iniisip ang iyong mga kwento, tanungin mo pa ang mga sumusunod. Ano ang nangyari? Ano ang papel mo? Ano ang ginawa mo? At ano ang prinsipyo na nagpapaliwanag kung bakit ito isang magandang o masamang karanasan? Mga prioridad. Ang mga personal values at prioridad ay magkaugnay. Isa sa mga pinakamadaling paraan para malaman ang ating mga prioridad ay tingnan kung paano natin ginagamit ang ating mga resources. Sa madaling salita, inuukit natin ang oras at pera sa mga bagay na mahalaga sa atin. Para sa pera, isipin mo kung saan pumupunta ang iyong pera. Ang pera ay isang malinaw na paraan para ipakita kung ano ang pinahahalagahan natin. Tingnan mo ang iyong bank account o mga credit card bill at suriin kung saan napupunta ang iyong pera. Ano ang mga bagay na mas inuukit mong gastusan? Ang oras ay isang bagay na hindi mabilang. Kung paano mo ginagamit ang iyong oras ay magsasabi sa iyo kung ano ang talagang mahalaga sa iyo. Tingnan mo ang iyong kalendaryo o alalahanin ang mga aktibidad na ikinakalat mo bawat araw at bawat linggo. Mga hilig. Ang mga hilig ay mga bagay na nagpapalakas sa atin ng emosyonal. Ang mga hilig ay nagdadala sa atin patungo o palayo sa isang bagay o tao.
Minsan hindi natin ito nararamdaman, pero kung iisipin mo ang iyong mga pangarap, paniniwala, at mga impluensya, makikita mo ang mga ito. Isipin mo, ano ang gusto mong makamit sa buhay? Kapag nangangarap ka, anong bagay ang naiisip mo? Kung mayroon kang isang hiling na matutupad agad, ano iyon? Ano ang mga paniniwala mo sa relihiyon, pilosopiya, o politika? Ano ang mga prinsipyo ng mga politiko na ibinoboto mo? Marami tayong mga impluensya mula sa mga tao na kilala natin o nirerespeto. Isipin mo ang mga sumusunod. Sino ang sinusunod mo? Sino ang gusto mong maging? Anong mga libro o kwento ang gusto mong basahin? Ano ang mga prinsipyo ng iyong pamilya at mga kaibigan? Mga prinsipyo. Matapos mong pag-isipan ang iyong mga kwento, prioridad at hilig, mas madali mong malalaman ang iyong mga prinsipyo. Ano ang mga bagay na paulit-ulit mong nakita sa iyong buhay? Ang mga salitang ito ay mga prinsipyo mo. Maraming salita ang maaaring gamitin para ipakita ang ating mga halaga, pero minsan mahirap maghanap ng tamang salita. Pagkatapos mong suriin ang iyong mga kwento, prioridad, hilig at prinsipyo, pumili ka ng tatlo hanggang limang pinakamahalagang prinsipyo. Ang mga ito ang magiging gabay mo sa paggawa ng mahihirap na desisyon. Kapag alam mo na ang iyong mga halaga, magagamit mo ito sa paggawa ng desisyon, pag-set ng goals, at pagpapabuti ng iyong buhay. Ito ay isang buod lamang. Marami ka pang pwedeng gawin upang linawin at ayusin ang mga personal values mo. Kung nakatulong ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Para sa iba pang self-help books, bisitahin ang aming YouTube channel.